Mga Lods, may nakita akong picture. Tignan natin. Kita nyo to mga Lods, 'di ba? Sabi dyan, different kinds of breeding. Sa taas, no? Yan, yung mga Aquino. 'Di ba? Tapos, dito sa ilalim, 'di ba? Ang mga Duterte. At talagang hinuhusgahan nila, no, na ang ang mga Duterte daw, ganyan, no, may patato-tato, 'di ba? Kumbaga, they are judging Dutertes sa kanilang physical. Tapos, no, kumbaga nililift up nila ang mga Aquino kasi 'di ba, mga mukha daw anghel. Unya, unsaon man namo ng nawong ninyo anghel, aani namin ang mukha niyong anghel kung pinatay nyo naman sa gutom ang mga Pilipino. 'Di ba? Yan yung ginawa ng mga Aquino. Pinahirapan ang mga Pilipino, pinatay sa gutom ang mga Pilipino. Yan ang totoo. Nilugmok ang Pilipinas, sinira ang dangal ng Pilipinas. 'Di ba? Anong ginawa ng mga Aquino sa Pilipinas? 'Di ba? Nagkanda leche-leche ang bansa natin dahil sa mga hinayupak na to. Buti pa mga Duterte. Yes! No, pwede niyo siyang hus- pwede niyo silang husgahan sa physical nila. Pero hindi niyo mapapantayan ang kanilang serbisyo sa mga Pilipino. Hindi niyo mapapantayan ang malasakit nila sa mga Pilipino. 'Di ba? Kung makapaghusga, edi kayo na ang desente, kayo na ang anghel. Pero hindi nyo maaalis sa amin na kayo ang mas gahaman sa kapangyarihan. Tapos sisirain nyo ang mga Duterte, sisirain nyo, huhusgahan nyo. Sa kadami-dami ng kapalpakan ng Aquino administration, kayo pa talaga ang may ganang manghusga at magkumpara? Sus, alam na namin, karakas nyo. Mukha lang kayong disente, mukha lang kayong anghel. Pero wala <laughs> naman kayong puso.